Kahit tapos na ang eleksyon, may mga netizens na nangangampanya pa rin. At yan ay walang iba kundi ang mga netizens na may panawagang piso para sa bagong cellphone ni Mayor Vico. Hanash kasi ng mga supporter ni Yorme ay ang labo na raw ng cellphone nito na tila napag-iwanan na ng panahon. Madalas kasi sa mga picture at video niya ay halos lamunin na siya ng tila pausok effect sa labo ng camera. Pero say ni Yorme, kontento naman daw siya rito at dahil di pa naman sira ay di niya ito papalitan. Mismo nga, oh,
Okey, siyempre 'wag natin tawaging Yorme kasi para mas nakilala si
Oo.
oo, Mayor Vico.
Isko doon. So, Mayor Vico na lang.
Mayor Vico, oh,
Alam mo,
Oo, correct.
mag-isko eh, no? Ah.
<laughs>
mismo ang tatay niyang si Vic Sotto, sinasabi niya yun talaga na ayaw daw talaga magpalit
Oh. Mm.
Ayaw.
ng cellphone ni Mayor.
Oo. Pero Mayor, ang gagawin mo na lang, pupunasan mo na lang yung lente mo kasi
Pero, kung
Oo.
kaya
malabo, di ba?
May kamukha ka na lagi malabo ang cellphone pag
blurred.
<laughs> Correct.
kumuha.
Oo.
Pero
Oo.
Tsaka sabi nga
pupunasan, sabi nga.
<laughs>
niya hangga't hindi nasisira ang cellphone niya,
Sabi niyo ni Mildred. Oh.
Oo.
hindi raw niya ito papalitan. At isa pa sa mga pinupuri ng mga kababayan talaga si Mayor Vico, siya lang ang bukod tanging mayor na makikita mo na kapag pumasok sa City Hall ay talaga naman naka-ID at hindi inaalis ang ID sa katawan.
At ayun
Napakasimple talaga niya.
Oo, 'di ba?
nga, di ba, ang mga payo nga kay Yorme, ay
Mayor. <laughs> Oo, oo.
Mayor Vico, pinatunayan mo naman na hindi ka korap. Alam na naman ng mga Pasigueño.
Correct.
So, bumili ka na ng bago mong cellphone, di ba?
Mm.
Kaya, Diyos ko, lalayo ka pa ba? Si yung kaibigan nga natin, Tita Chrissy rin, ang cellphone niya, di ba? Yung makalawa.
Mm.
Siguro medyo sanay na sila sa ganong style.
Matagal si Tita Cristy bago nag-computer, 'di ba?
Tita Christy, di ba?
Kasi parang mas gusto niya ang tunog ng makinilya.
Ayun din, makinilya. Oo, makinilya.
Ang
Taga-taga.
At saka yung,
Yung
tagal bago siya nag-ano,
di ba
cellphone din, di ba?
oo, correct.
yung cellphone niya hindi pa ano, hindi
Luma.
Oo.
O yung
pa
Hi, Tita
ano,
bago?
Cristy!
3210 yata. Ay, Tita Christy, ganun, 3210, parang ganun.
Oo, oo, oo.
Si Yorme kasi, talagang mapapansin ka kapag ka, lagi mong dala. Siyempre, gumagamit tayo ng cellphone, di ba? Pero siya talaga, masanay siya siguro sa kanyang lumang cellphone. Pero kung tutusin, kayang-kaya niyang bumili kahit mamahal, 100,000 pa man yan.
Nahinayang siya. Naku, baka nga binibigyan ng ano niya 'yan, ng daddy niya, 'di ba?
Pero, ayaw-ayaw daw, sabi
Oh, ayaw
Oh, yun na
ni
talaga.
nga.
Bossing eh.
Binibigyan ni Bossing, ayaw daw niya.
Oo.
Ayaw niya talaga magpalit ng cellphone.
Kaya di ba, nagbiro-biro na to yung mga netizen, sabi, Mayor, Vico, ano ba Gcash mo? Mangangalap kami ng piso-piso.
Pierce.
Para, kasi kapag nagsama-sama yung piso, mga kabensep mo, madami na yun, di ba?
Correct.
Biniro-biro tuloy siya ng mga netizen.
Piso mula sa puso
Mula sa puso. <laughs> Oh.
Okey.
ni Ate Guy. Okay.